Laman ng wallet ni mister, dapat pa bang malaman pa rin ni Mrs.? Sabi ni Abigail Enriquez, yes, kailangan malaman ni Mrs. para i-top up ni Mrs. kung naghihingalo na ang laman ng wallet ni mister. Alam nyo, dapat ganun. O, yung iba kasi negative naman ng ano eh. Ang negative ng iniisip. O, na kapag ka sisilipin, o, patingin nga ng wallet mo. O, ganyan, patingin nga ng wallet na yan. O, wala ka na palang pera. O, eto 50 pesos. <laughs> O, di ba? O, eto, dagdagan mo naman. O, para hindi ka naman nagugutom, para hindi ka naman nahihirapan maglakad, hindi ka na magtsatsaga na tinitipid yung transpo mo. Ayan, ganoon. O, sabi naman ni Sunshine Tolentino, yes po, Kuya Poy. Dapat alam din ni Mrs. ang laman ng wallet ni Mister. Mostly kasi sinasabi ng Mister na meron pa siyang budget, pero sa totoo lang wala na. Kaya kailangan na makita rin at mabigyan ng mga misis ng additional budget naman si Mister kung kinakailangan. Oh, but in my case, ang mister ko nagtatabi siya ng pera sa mga CD na ano to? Ayan, para sa mga games niya sa CD. Ayan, para makaipon ng di ko alam, pero dahil honest naman ang anak ko, nakita niya yon at sinabi sa akin, kaya natawa na lang ang asawa ko kasi lahat ng CD niya nabuksan ko. But never naging issue sa amin yun, never naging issue sa amin yun. Bagkus sobrang proud pa nga ako sa kanya kasi hindi niya ginagastos sa iba kasi never naging issue ang pera sa aming dalawang mag-asawa. Ayan, at nakakaipon din naman. Ayan. Sabi naman ni Ruth Claire Reyes, natatawa agad ako nang mabasa ko ito. Well, Kuya Poy, sana all my mister. Oh, tapos ang usapan. <laughs> Sige na nga, pero para sa akin, kung may mister nga ako, siguro hindi ko aalamin ang laman ng wallet niya kasi baka mamaya kung ano pa makita ko. Ayan, ako lang rin ang masasaktan. Nasa sa kanya na yon kung ano man ang lamanin ng wallet niya. Konsensya niya na yon, Kuya Poy. Yun lang. Sabi ni Sergio Gonzalez, okay lang na malaman niya na may secret pocket na okay. Okay lang na makita ni Mrs. May secret pocket naman ang pantalon. <laughs> Aha. Si ano naman, si Vilma Barbo. Yes, kami ng baby ko, unang naapektuhan kapag kulang eh. Ayan yung budget na ibinibigay. Kapag ka itinatago naman ni mister, dapat maging honest. Mm-hmm. Si Mylene Candillon, sabi niya, syempre, kailangan alam ni Mrs. ang laman ng wallet nitong si mister. O, ganun din ang sagot ni Joan Donor Lacandula at si Joan May. O, sabi niya, for me, dapat malaman ni Mrs. ang lahat. Walang masama kung magtatanong kung anong laman ng wallet ni Mister. Ang masama ay yung kukunin ni <laughs> Mrs. ang wallet na wala nang, na hindi na ipinagpapaalam. Eh, talaga naman na Maganda na alam ni Mrs. ang laman ng wallet ni mister para in case na kailangan ng suporta, lamanan naman. Ayan, pero kapag ka rin naman eh, hindi kayo nabibigyan na, no, at may mga gastusin sa bahay, iniipit ni mister, pwede mo rin siyang tanungin. Pero gagawin po ito ha, nang hindi pa sikreto o nang hindi, kumbaga para kang magnanakaw na tinitignan, sinisipat-sipat kung ano ba yung laman. Pwedeng mapag-usapan muna. Ngayon, eh, patingin nga ng wallet. Ayan, kailangan na natin ng bigas eh. Paano kapag ka ganun? Yung iba nga kasi, merong mga bisyo, nagsusugal, nagsasabong, kung ano-ano. 'Di ba? Ay, dyan mo malalaman. Kailangan maging tapat para sa lahat. Both parties, 'di ba?